Hi, ante.
Uy, ikaw na yung pa-decide ko. Without filter o with filter? Ito filter. Ito walang filter. Do you think?
Ah, walang filter na lang.
Hmm, ayoko. Wag, tignan mo yung eyelash ko. Oh, pati eyebrow ko tataas pa. Maganda naman. Bakit ayaw niyo?
At kung talagang may magkakagusto sa'yo, kahit ah, wala kang ah, panglaban dyan, magugustuhan ka.
Oh no!
Huwag kang umatras, ate, kasi malalaglag tayo dito pareho.
Diri.
Ginagawa mo.
Huwag kang umatras, parang awa mo na. Huwag kang umatras, ate, ha, kasi yung ah, irigasyon mo ang lalim.
Huwag kayong masilaw.
Nakuha sa kwan, kanyang, oh.
Fake po ito.
Huwag kayong masilaw, guys, kasi fake yan.
Sana all.
Ano ba yan?
Mahal ang investment yan, guys.
Thank you, Chris.
Kumakain ka ng pandesal?
Oo, nakakalaki yan ng hinarap.
Peanut butter. Kumakain ka peanut butter.
Oo.
Saan gawa ang peanut butter?
Ano ba? Hindi sa peanut butter. Kaya no? Peanut butter. Hindi sa peanut.
Ate, nag-isip ka pa talaga.
Hindi, <laughs> kaya nga kasi, no, ini-imagine ko yung butter. Ano yung butter? Peanut tsaka butter. Ano ba yun?
In short, ate, mani. Kaya ang sarap kumain ng mani eh. No?
Oo, pero bawal sa gabi.
Hindi ah, masarap.
No, mahihirapan kang huminga pag gabi. Kaya pala, peanut butter pala.
Ano bang iniisip mo ating mani? Ibang mani ang gusto mong kainin.
I don't know, for me, it's not good for me in nighttime. Mahihirapan akong maghuminga.
We, kasi nga, nakatirik mata mo.
What?
Nakatirik mata mo lalo pag kinain mani.
Bakit naman kasi titirik yung mata mo? Mani lang naman yun.
Naku, ate. Subukan mong kumain ng mani kung di titirik mata mo. Ako, ate, mamuti talaga mata mo, ate, pag kinain yung mani.
Ha? Bakit naman yung black mawawala?
Yes. Ate, gusto mo ma-experience? Tingnan mo yung kilay mo. Tingnan mo na hindi ka na nanalamin. Kaya mo?
Naku naman, alam ko yun. Naku, hmm, gusto mo?
Nako, nasa Malaysia ka, hindi ka makapunta dito.
Malaysia. Hindi na, hindi. Nasa U S ako. Hi to the most beautiful woman in the Philippines. I'm not from Philippines.
Thank you, ate.
Oh no!
Na, ate, nabawi tayo, Kuya Freddy.
Yeah, yeah, I'm Filipino, but I'm not in the Philippines right now. Huh?
Hindi pa nga natunaw yung tangkong sa tiyan mo.
Ano yung kangkong?
Kangkong.
Ano nga yan?
Kangkong ba? Kangkong sa Tagalog.
Ano yun?
Hala, hindi kumakain ng kangkong, hala. Lahat ng Pilipino, ante, kumakain ng kangkong. Ikaw lang yung hindi.
Wow! Nandito nga ako sa U S, walang kang anong kangkong. Na hindi naman ako baboy eh. Ba't ako pinapakain ng kangkong? Kangkong, pagkain ng baboy.
So, ibig sabihin, kumakain ako ng kangkong, baboy ako.
I don't know. It's just, it's not rather said. Why you're so over acting? I think you're the one who owns who's O E. You know what is O E means? Overacting. Anong O E doon? Kasalanan ko bang walang kangkong dito? Kayo na magtanim. Ano?
Hmm. Anong gulay lang kinakain mo, ate?
Ng kangkong.
Anong gulay lang kinakain mo?
Yun ang hindi ko kilala.
Hala.
Backwards. Backwards food, hi. Yun ang hindi ko nga alam. Hindi naman ako, <laughs> hindi naman ako ano, farmer, farmer para maalam yun.
Bakit? Farmer lang ba ang nakakaalam ng gulay?
Naman talaga yung mga viewers mo, pinipilit ako. Pwede okay, deliver niyo ako ng kangkong ngayon na. Alam mo ba, yung Thailand? Masarap yung pagkain doon. Pero alam mo yung noodles, pinaka the best noodles sa mundo is Thailand. I don't know sa ibang bansa. Ano sa Japan pala ako.
Anong mas masarap, Filipino food or Thailand food?
I think for me, Thailand food. Kasi mahilig ako sa seafood eh.
Hindi ka kumakain ng palaka?
Bakit ko siya kakainin?
Uy, ang mga adobong palaka. Gusto mo?
You know what? Yung Thailand kasi is, ano, um, more in exotic food sila.
Puro ka Thailand, Thailand.
No?
Pilipino, Pilipina ka. Pilipino yung pag-usapan natin.
Try mo. Let's try mo yung bayawak. Takina ka naman. Oh. Hindi ah, hindi ako kumakain ng bayawak, no? Hindi mo.
Di bakit parang nakasimangot yung mukha mo?
Ano talaga sa Thailand, yung bayawak, kakainin nila yung scorpion.
Hmm. Yung kwan, yung suso, kumakain ka.
Suso.
Oh.
Ano nga yung suso? Ano nga yung suso?
Hala. Yung bibig mo parang suso.
Oh no!
O, sa, no, ganun, no? Gaganon-ganon ka, oh. So,
Paano nga naging kamukha ng lips ko yung suso? Paano naging kamukha ng lips ko yung suso?
ano bang ginagawa sa suso?
Ewan ko, tanong mo sa suso.
Pilipina ka, tinuturuan nga kita.
Turo ba yon?
Nakakalimutan mo na kasi yung langkwa natin. Kultura natin, huwag yang kalimutan ate kahit saan ka pa dali ng pangarap mo sa lupalop ng daigdig. Paano ba pagkain sisipsipin mo talaga yon? Kaya nagkakuan parang lips mo na rin yon.
Makain ng suso ah. <laughs> Bakit mo kasi kakainin yung suso?
Lalo na pag may gata ate, masarap yon.
Uy, oo. Kanina nag-Bicol Express ako, gata yun.
Kung gaano kasarap yung Bicol Express, mas masarap pa yung suso.
Hindi ko na kumain ng suso.
Alam mo ba yung English ng suso?
Ang, saan ba kasi yan makuha? Kasi kukunin ko na ngayon na.
Seafoods yan ate. Ay, seafoods. O pwedeng seafoods, pwedeng fresh water.
Benta yan sa Thailand. Yun nga yung sabi ko kanina, di ba?
Bakit kasi sa Thailand ka pa pupunta, eh mayroon naman sa Pinas.
Benta yan sa Thailand. Sa Pinas kasi hindi mo makita yan sa restaurant dito sa Pinas. Sa Thailand, hanapin mo lahat ng restaurant, meron silang ganun.
Nako ate, sa atin dito sa Pilipinas, pumunta ka lang sa ilog, maraming suso.
Oh, sabi ko,
Ate, kumakain ka ng labong?
labong, anong labong? Kawayan, hindi ako kumakain ng kawayan. <laughs> Kawayan yon.
Oo nga.
Ano kaya mo talaga sa akin?
Kawayan.
Panda, kumakain ng kawayan.
Ala, hindi siya kumakain ng labong. Masarap gataan yun na may kwan. Na may suso at saka ginataan at saka may saluyot.
<laughs> Saluyot. <laughs> Ang cute. <laughs> Ay, talaga masarap yun. Kinakain yung kawayan.